Yun guys, nandito tayo sa Burgos, oh. Yun, ito yung nakakuha natin bahay, no. 3.8. May aircon pa, may CR, may lababo. Okay. At malapit lang to sa Malapit lang sa dagat.
Kayo eh. Gusto mo ba?
Kayo.
Pero walang wifi doon.
HD. Apat lang kami, no. Apat lang kami. Tara pa natin yung dagat. Layo, nakasingle lang kami, oh. Yeah. Yun na. Yun, oh. Yun na, guys. Woo! Yun, mga Kabago Vlog. Sa Burgos tayo. Iba-ibang lugar na pupuntahan natin. You know. Oy. Oy.